Hello guys, welcome sa KINO'S Workz. Kung nakikita nyo guys, ito ay Hino 700. Yan, nagsasalpak ako ng harness niya para mapa-start na yan. Yan. Pero hindi ko na yan gaano ipapakita guys kasi meron akong i-update lang sa inyo. So pag-usapan natin yung update ko guys dito sa trabaho pagtapos ng magandang intro. So ngayon na nga guys, pagpasensya nyo muna kasi hindi ako makapag-upload at medyo naninibago pa kasi kami dito. I-update ko lang kayo kasi yung pinapasukan ko ngayon is ano na, under new management na. Kaya yung dati naming boss is wala na. So may bago na namang boss. Tapos inabsorb niya kami. So kaya ngayon medyo naninibago pa kaming lahat kasi maraming gustong ipaayos yung may-ari, gustong ipalinis. Tapos kailangan talaga namin na ano, paluwagin daw yung yarda, tatanggalin yung mga kalat, yung mga hindi na dapat gamitin, ilalabas para lumuwag daw. So kaya hindi ako gaano makapag-update kasi nakikiramdam pa kami kung ano talaga yung mangyayari. Yun nga, dahil sa inabsorb kami, hindi pa namin alam kung ano talaga yung magiging trabaho namin bawat isa. So ako naman, siyempre bilang electrician, tatapusin ko muna yung gawa ko. Pag natapos ko na siguro to lahat at siguro sabi naman sa akin nung katiwala, sa kanya na lang daw kami mag-uusap kung matapos na lahat ang trabaho ko. So kaya ngayon, medyo busy at talagang tinatapos ko talaga yung trabaho ko. Nakapokus talaga ako ngayon sa pag-electrical. Pag-electrical lang, wala akong ibang ginagawa kundi electrical lang. Kaya kailangan kong matapos yung ano kasi kailangan daw bilisan at may parating yatang marami. Gusto yata nila ngayong taon na to, maiparating na kagad nila yung maraming maraming gagawin nila. So kaya ano, kailangan kong bilisan yung pag-electrical ko.
Para ano, tapos ako agad, malinis na namin dito, mailabas namin ito. Kasi nga yung parating na marami. Kaya halos hindi ako makapag-upload kasi nga, nakapokus muna ako, tsaka nakikiramdam pa kami dun sa ano, sa bagong management. Siguro pag natapos na siguro lahat-lahat ng ginagawa namin, eh, doon na kami mag-uusap-usap kung ano talaga mangyayari. Kasi sa ngayon wala pa talaga kaming alam kung ano yung gagawin namin, kung ano. Wala pa kaming alam kung ano talaga yung mangyayari, gagawin namin, kung ano pa yung magiging role namin dito. Pero hindi naman kami inalis sa arawan. Arawan pa rin kami. Bahala na. Malalaman na lang natin yan siguro guys sa susunod kong upload kung ano na mangyayari. Sa ngayon, gusto ko lang kayong i-update. Kasi nga medyo matagal-tagal na rin kasi akong hindi nakapag-upload. So pagpasensya nyo lang ako guys, at wala naman ako gaanong maipapakita sa ngayon. Wala rin akong gaanong gawa kundi pag-electrical. Gusto ko sanang pakita kung ano yung ginagawa ko, kaya lang baka pagbawal pa ng bagong management, kaya nakikiramdam pa rin muna ako. So ano na lang muna guys, update ko na lang kayo sa susunod. So maraming maraming salamat guys sa panonood. Sana hanggang sa huli nandiyan pa kayo at nakasuporta pa rin kayo sa akin. Siguro sa mga susunod nating upload, sa mga susunod kong upload, yun baka pwede na. At maipakita ko na yung mga parating naming marami. Saka siguro makapag-focus na ako kasi puro electrical na lang yung gagawin ko. Hindi na ako gagawa ng ibang trabaho, kundi electrical na lang. So maraming maraming salamat guys.